Ako po ay naimbitahan ng kapatiran ng Iglesia ni Cristo at ako po ay natutuwa sa aking napakinggang aral. Lahat ng sinabi ng tagapagsalita ay hango lahat sa Biblia ang kanyang tinalakay. Sinasang-ayunan ko po ang pagrarally ng Iglesia ni Cristo. Magandang layunin na ito'y sa ikabubuti ng uh, mamamayang hindi lang taga Meysulao kung hindi sa buong Pilipinas. Bilang punong barangay, ako po'y nagpapatotoo na hindi ito politika, kung hindi ito'y para ibulalas ang saloobin ng mamamayan para sa ikabubuti rin naman ng ating bansa. Sa narinig ko po kanina, at talaga namang totoo, para maging mabuti ang bansa, una, dapat ay mahusay ang pinuno, maging maayos ang kanyang pamamahala. Kami po sa barangay, wala man ang aming physical na katawan sa rally, nandito naman po ang aming mga mata, tenga para makinig at sa T V at sa programa na gagawin ng Kapatirang Iglesia ni Cristo. Nais ko pong uh, magpasalamat sa kapatid na Eduardo Manalo sa kanyang magandang uh, layunin para sa mamamayan at sa buong Pilipinas.